Kaya naman pala ganyan ka mag-aasta. Ganyan ka mag-aangas. Galawang walang disiplina. Ah!
Oh my God.
Hi, boss. Ganda nga po na.
Oh my God.
Saan punta galing?
Oh no!
Ha? Galing sa labas. <laughs> Papunta dito. Wrong password, tata.
Oh my God.
Ha? Password? May password pala. Pasensya na, hindi kasi ako na-inform sa baba eh. Bago ka? Tama?
Oh my God.
Yes!
Wow!
Fresh from the outside world. Fresh ah? Bakit? Sawa ka na ba sa laya? Hindi naman. Pero pakiramdam ko, ayaw na sa akin ng mga tao dun sa paligid ko.
Oh no!
Masyado sila mga pakialamero doon. Boss! Ayaw na nila sa'yo? Baka naman kasi may malalim na dahilan kung bakit inaayawan ka sa laya. Wala akong pakialam sa mga dahilan nila.
Oh my God.
Hindi ko kailangan magpaliwanag sa kahit sino pa yan. Wala kang pakialam. Hindi mo kailangan magpaliwanag sa kanila. Siguro, tama ka.
Wow!
Sa laya. Pero dito, lahat ng itatanong ko at uungkatin ko, kailangan sagutin mo. Maaari bang malaman kung saan ako tatarima dito? Hinahanap mo kung nasan yung tarima mo? Kung saan ka tatarima? Parang ikaw pa namimili kung saan ka hihiga ah. Hindi naman sa ganon. Kaya nga, nagtatanong ako sa'yo eh. Saan ba talaga? Saan ba ako pwede tumarima? Kaso? Kaso pa? Bakit? Kaso? Teka ah. Ha?
Oh no!
Maaari naman kitang sagutin kung ano-ano yung mga kasong nagawa ko. Pero pwede ko bang malaman kung ano ka? Ano ka ba dito? Sino ka ba?
Oh my God.
Ako lang ang magtatanong. Kaso!
Sige. Robbery hold up. Hold upper. Salise. Akyat bahay. Physical injury. Yung isang physical injury nga pala, wasak yung mukha.
Oh no!
Abot sa bungo. Yan. Nasagot ko na. Okay na ba? Kaya naman pala ganyan ka mag-aasta. Ganyan ka mag-aangas. Galawang walang disiplina.
Oh no!
Ang tanging alam mo lang na hinayupak ka, manakit at manlamang. Nasagot ko na lahat ng tanong mo. Saan ba talaga ako pwede tumarima? Baka pwede muna ako magpahinga.
Wow!
Bukas mo na ipagpatuloy pag-i-interview sa akin. Wala ka nga talagang disiplina. Sabi ko, ako lang ang magtatanong. At yung pahinga, wala kang karapatang magpahinga hanggat di ko sinasabi. Okay, sige. Ano pa bang gusto mong itanong at ipagawa sa akin para matapos na to? Hoy, tanga! Ayos-ayusin mo pakikipag-usap kay Bosyo, ha? Bastos na bastos yan datingan mo. Baka abutin ka sa akin. Bosyo? Oo, si Bosyo. Commander ng pangkalahatan. Pumino ka naman. Ayos-ayusin mo at huwag mong babastusin yung Bosyo namin dito. Kung ganyan ng ganyan yung pag-uugali mo, bata, di ka tatagal.
Oh my God.
Mapapadali ka.
Oh no!
Mapapadali ka. Humingi ka ng tawad kay Bosyo sa mga asta mong tanga ka. Pasensya na po, Bosyo. Alam mo ikaw, nakikita ko eh, wala ni isang tao ang naglakas ng loob na hadlangan ka.
Oh my God.
Walang naglakas ng loob na pagsabihan kang tanga ka. Kasi nga, dahil sa ipinakikita mong katangahan at katarantaduhan sa laya, natatakot sila. Natatakot silang pakialaman ka sa maling galaw mo. Tanga! Astang siga-sigaan, angas-angasan, di patitinag, at lalong di ka palalamang.
Oh no!
Ikaw lang ang magaling. Ikaw lang ang malakas. Yan yung lumalarawan sa iyong tao ka. Tanga! Pasensya na po.
Hindi po kasi kayo agad nagpakilala sa akin eh. Kailangan ko muna bang magpakilala sa'yo bago mo ko kausapin ng maayos o respetuhin?
Oh no!
Ganyan ba yung pag-uugali mo? Depende sa taong kausap mo kung respetuhin mo o hindi.
Oh my God.
Kanina kung kausapin mo ko, parang bata-bata mo ko. Pero nung naipakilala ko sa'yo ng kakosa natin na ako ang commander ng pangkalahatan dito, aba, namutawi na dyan sa bunganga mo yung po at opo. Hindi mo natutunan ang makipagkapwa-tao sa laya.
Oh my God.
Gusto mo kasi lagi kang nasa tuktok. Gusto mo ikaw yung laging tinitingala. Ikaw lang yung rerespetuhin at ikaw lang yung igagalang.
Wow!
Aba bata, huwag gano'n. Huwag ikaw ang laging magaling. At huwag ikaw ang laging magmamagaling. Kanina, ang sabi mo, kaya ka nandito kasi ayaw na sa'yo sa kalayaan. It means ayaw na sa'yo ng mga tao sa komunidad ninyo.
Oh my God.
Nauunawaan ko sila. Ngayon alam ko na kung bakit ayaw nila sa'yo. Mapabata o matanda, iisa lang ang asta mo. Wala kang respeto at paggalang sa kanila.
Oh no!
Pero ngayon, nandito na si Bilibid. Yung mga tao sa paligid mo doon sa laya, nagbubunyi. Akala mo piyesta sa inyo. Kasi nga, wala na ang demonyong katulad mo.
Oh my God.
Kung hindi mo natutunan na rumespeto at gumalang at dumisiplina sa laya, dito mangyayari yon sa Bilibid.
Oh no!
Yang mga ganyan pag-uugali, inaalis yan dito sa Bilibid.
Oh my God.
Iibahin namin ang nakaugalian mo sa laya.
Wow!
Pipinuhin namin ang namumuong tangang utak mo dyan sa kokote mo. Sa una, maninibago ka. Mahihirapan ka.
Oh no!
Iiyak ka. Tanggapin mo yon dahil nakatakda sa'yo yon ng mahabang panahon.
Oh my God.
Paalala lang bata, kung susubukin mo ang mga kakosa ko dito, mag-isip-isip ka.
Oh no!
Bibili nila ang tapang mo. Baka gawin ka pang libangan nila. Ang mabuting gawin mo ay sumunod ka lang at di ka pwedeng sumuway sa mga nanunungkulan. Daldal ako ng daldal dito, lahat ba ng sinasabi ko ay nauunawaan mo?
Opo, Bosyo.
Wow!
Naunawaan ko po. Ang sarap naman pala sa tenga pag yung ganyan yung boses mo. Malumanay. Pwede naman pala yun eh. O sige, para hindi na tumagal to. Baka naiinip na yung mga manonood ko. Mga kosa, paluan nyo!
Oh no!
Full swing lahat! Sangkaban!
Oh my God.
Pagtapos mapilay, ay, sorry, mapaluan, babasahin nyo Magna Carta.
Oh no!
O sige, doon ka na. Uumpisahan ka ng palambutin. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko, sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!